Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours.
Good afternoon po sa inyong lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. And welcome again to the JAC Liner Daily. Your daily ganap is yours. Mga kaibigan, ito po yung isa sa mga vendor. Okay, hawak ay shades. Shades po mga kaibigan. Pakita mo na yung shades.
Scotch Proof by Ferrero.
Yan, mga yan, glass shades, maganda yan.
Glass. Malinaw yung lens niya.
Yan, malinaw yung lens.
Kahit madilim. Panahon.
Okay, thank you very much po. Yan, mga kaibigan, si Kuya Jeric Chumacera, nagche-check po ng mga pasahero. And of course, as part of inspector, mga kaibigan. Ito mga kaibigan po, yan, mga biyaheng Lucena, Dalahican hanggang, okay, Dalahican to LRT Buendia. Oh, si Manok na Pula! Surprising! Surprising Manok na Pula! Manok na Pula! Surprising talaga! 7906 LLI bus! Oh, dali, dali, dali! Sakay na kayo sa LLI bus! Papuntang Dalahican, mga kaibigan. Mga kaibigan, from Turbina all the way to Dalahican in Quezon Province. Mga kaibigan, meron mga mukbang. Hello friend! Nagbabalik po tayo sa ating vlog with LLI Bus 7906 Dalahican LRT Buendia with Arwen Lozano. And of course, Manok na Pula! Manok na Pula! Favorite game sa computer at cellphone ay ang Plants vs. Zombies! Yun, kung ano pang hinihintay ninyo, sakay na dito po sa LLI bus. Hindi lang po galing ng LRT, manggagaling pa po ng Cubao and Alabang. For sure, swak na swak ang biyahe. And of course, yan, pwedeng pwede. Pwede nang pumunta ng Lucena City Adventist Church. Pwede. Tiaong Adventist Church, pwede. Lutucan Adventist Church, pwede. Saan ka pa? Dito yan sa LLI.
Hello everyone! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Joyan Montilla, the Adventist Vlogger. Dito po tayo sa Turbina, Calamba City for another episode of the JAC Liner Daily. Your daily ganap is yours. Yan, katulad ng sinasabi ko, bukas na bukas, kita-kits po tayo sa Batangas City Sports Complex for the job fair ng JAC Liner at sali na kayo mga Adventist Youths ng Batangas. Area ng Batangas at area naman ng Laguna and Quezon Province, join na po kayo para sa job fair ng JAC Liner sa Batangas City. Mga kaibigan, si Sir Dan Kilaga ay nasa Lipa City, Batangas para mag-monitor ng mga bus ng Jamliner. Sa pagkakataon po ito ay Jamliner po ang kanyang na-observe sa SM Lipa. Bukod po sa SM Lipa, marami mga magugustuhan ng mga mabibilihan ng mga cellphone, may mga kainan at department store sa SM Lipa, mga kaibigan. SM Lipa po mga kaibigan ha. Don't forget, SM Lipa. Yan. Kung Tom Goods na po kayo at yan, kung Tom Goods kayo at kayo po ay maswerte kayong pumunta ng SM City Lipa right after the worship service of Sabbath Day. Tamang-tama para sa the nation. Yan si Ate Inday, Jenseta Di Maranan, at saka si Kuya Tolitz Labiano. Yan mga kaibigan po. Ayan na po. Okay mga kaibigan, para sa topic po natin ay Palipa. At ngayon, dumating na po yung bus papuntang Lucena, galing po ng Alabang. 1821 LLI bus. Pakita na natin ito. Hello po mga kaibigan, sakay na kayo sa Jamliner Bus 615! 615! Yo, yo, yo! It's yes, yes, yo! Jamliner! Mula Lucena, Dalahican hanggang Cubao, Kamias, sakay na kayo sa Jamliner. Ang terminal, matatagpuan po sa main terminal po ng JAC Liner and of course sa Jamliner Terminal sa may Kamuning and of course sa Araneta City Bus Terminal in Cubao, Quezon City. Halos kapitbahay ang Fiesta Carnival.
Mga kaibigan, para sa mga feeling nostalgic, retrorific, punta na kayo sa Fiesta Carnival at sabayan ninyo. Ilabas na ang mga Air Force Ones, Jordan Ones, at saka Dunks, mga kaibigan, sakay na sa Jamliner. LLI Bus 1821 po mga kaibigan, kaalis lang po. At makikita ninyo ang Orly Trinidad ng biyaheng Lucena Cubao mga kaibigan. Richie Balbuena. At syempre, maaaliw na kayo sapagkat sa umaga, radyo na, TV pa. Sa tanghali, tahanang pinakamasaya. At sa hapon naman, meron ng dapat alam mo o di kaya Family Feud. At pagsapit ng 6:30 ng gabi, 24 oras na! At pagdating ng alas 8, Black Rider! Yahoo! Only here sa GMA 7 with participation of the LLI Bus Company. Para sa mga mananakay. Para sa mga mananakay po ng LLI, manood kayo ng GMA sapagkat nakatutok po sila anytime, anywhere sa Kapuso Network. 1822 LLI Bus, Lucena, Dalahican, Alabang po. Dalahican, Alabang po mga kaibigan. At syempre, eto na po yung mga kaibigan, LLI Bus 1822 Lucena, Alabang. Much awaited for JAC Liner Bus body number 68, Chris Saplaco. Saka si Alfred Saracanlao mga kaibigan. Bus number 68. Para sa mga hindi nakakaalam, mga hindi pa knows, biyaheng Ayala na po mga kaibigan, bus number 68. Ayala hanggang Lucena mga kaibigan. Ayala hanggang Lucena mga kaibigan. JAC Liner Bus body number 68, also including bus number 78. The Avengers! JAC Liner Bus 88109, Lucena Avenida! Mga kaibigan, mga friends, JAC Liner Bus 198! Kuya Gil Baisa at saka si John Rustan.
Mga kaibigan, mga kaibigan. John Rustan Lagrosa, mga kaibigan, saka si Kuya Gil Baisa. 198 JAC Liner Bus, mga kaibigan, Lucena Cubao Kamias. Tamang-tama sa pagpunta ninyo sa GMA para mag-audition. Tamang-tama para sa mga mukbang. Siyempre, sa isang kilalang milk tea house. At syempre, shoutout muna kay Luisito Santos ng DZBB, Kuya Olan Bola, also as well. Shoutout muna sa mga kaibigan na natin sa JAC Liner and of course, GMA Network, GMA Integrated News, Sparkle GMA Artist Center, sa mga nagnanais po maging part ng Sparkle, mga kaibigan.
Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks! Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, SM City, San Pablo, malapit sa South Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks.
7868 LLI Bus, Lucena Cubao Kamias. 1866 LLI Bus, Lucena LRT Buendia. Next naman tayo, 7868. Magandang hapon sa inyong lahat. LLI Bus 7868. Kasama na ang mga OG. OG ng LLI Bus, mga kaibigan. Mula Lucena hanggang Cubao Kamias. Siyempre, sakay na tayo. Sakay na sa LLI Bus 7868. Yo, yo, yo. Yes, yes, yo. Yahoo! It's time for LLI Bus 7868 Lucena Cubao Kamias, mga kaibigan. 7868 LLI Bus. Mga kaibigan, nandito po tayo sa ACTEX. Nasa ilalim po tayo ng sa Imsim Makiling Maunong Road. Nasa ACTEX po tayo with Kuya Nemencio Pantonia together with the OG ng LLI Bus. OG, mga OG. Siyempre, OG, LLI's OG, mga LLI OG, Nolly Boy Dulot. Mga kaibigan, Nolly Boy Dulot. Ito po ang kahabaan po ng ACTEX with Kuya Nemencio Pantonia and Nolly Boy Dulot.
OG ng LLI Bus OG. Okay, since the opening of the LLI bus, alongside with Kuya Arnold Luna, ang Orly Trinidad ng biyaheng Lucena LRT Buendia. Andun si Kuya Joseph Bandoy at iba pang mga OGs ng LLI Bus.
Sabi mo si Jasper Canelio, taga Bagong Kalsada.
Also as well as Jasper Canillo.
Taga Bagong Kalsada.
7901. Nandito po tayo sa 7868 para makita po natin ang kanyang driving skills ni Kuya Nemencio Pantonia.
Sabi, pag ganyan pre, oh.
Like, sa RS po, uso rin po. Bali kapag may mga skin ako umabot po ng 4,000. Pero di lang naman po sa ML ako madalas makinig sa kanya. More on sa mabarkada rin po kasi ako and more on sa damit po. Tsaka pag lalabas po kami, siya po lagi yung
Pero working student ka pa. Grabe
In short po, ganun.
Si Nora.
Yes po.
Ako, kaliwa pala rin.
Bali,
Tama niya yun.
Lagi rin.
ano po eh, for me, hindi ko po naisip talaga yung mararamdaman niya. Kasi, ano po, college po. Tapos parang,
LLI Bus 1880, diretsong diretso mga kaibigan. Okay lang ba kayo? Sa inyong pangangailangan, Kailangan ninyo ng jersey? Tara let's, ano pang hinihintay ninyo? Magpatahi kayo ng inyong mga jerseys, mapa basketball man, volleyball, o di kaya PE uniforms dito po sa One Point Sportswear. Matatagpuan sa General Malvar Avenue, Barangay 4, Santo Tomas City, Batangas. Customized full sublimation, mga kaibigan. T-shirt, short volleyball jersey, t-shirt printing, rider's jacket. Matatagpuan ninyo sa facebook.com/onepointsportswear or onepointsportswear44@gmail.com. Ano pa ang hinihintay ninyo? Tara, let's! At magpatahi na dito po sa One Point Sportswear. Game na! With Roymar Averilla and Anthony Arquilia as alam naman natin. LLI Bus 1810 Lucena Alabang po mga kaibigan.
Followers.
Walang iwanan sa LLI Bus. Alam na this! Mga kaibigan, here in Santo Tomas, Batangas. Ito po yung arrangement.
Selfie muna daw, selfie!
Hey yo, what's up? Jamliner Bus 1220! Palipa po mga kaibigan, Jamliner 1220, ala eh! Well, mga kaibigan, mga kapuso, sakay na kayo sa JAC Liner, syempre. Mula Dalahican hanggang LRT Buendia, tamang-tama sa paggala ninyo sa Star City, sa Mall of Asia, sa Pasay English Church of Seventh-day Adventist, Manila Adventist College, para makapag-enroll at makapasok sa eskwela, syempre, Pasay City Academy, Blessed Elena Academy, at syempre, naroon naman ang Arellano University School of Law. Mga kaibigan, tamang-tama, perfect na perfect ang JAC Liner. Syempre, papuntang Central Escolar University, Makati Campus. At alam nyo ba, ang daming mapupuntahan. Syempre, lalo-lalo na sa biyahe. Syempre mga kaibigan, dahil radyo na TV pa, kortesiya na disiplina pa, alagang Jack alam na dis. Yahoo! Hello everyone! Welcome to JAC Liner Daily. Your daily ganap, it's yours! Yan, mga kaibigan.
Hello everyone! Welcome to JAC Liner Daily. Your daily ganap, it's yours. Mga kaibigan. LLI Bus 1849! Siyempre, alam na this. Walang iwanan sa LLI Bus.
At sili.
Alam na this. Sabay na sabay.
Kubaw, kubaw! Ang vlogger to, vlogger, vlogger, vlogger.
1849!
Kubaw, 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 kubaw! Dalawa bakante, dalawa, dalawa.
LLI Bus.
Labay, LRT, labang!
Jamliner Bus 1538!
Geng, geng!
Geng geng! Alam na this! Biyaheng Lucena, LRT Buendia and PITX. Via ACTEX po mga kaibigan.
Eto na po yung pinakahihintay. Driving style.
Nakakitang ano, present.
Para makita po natin sa mga kababayan po natin, OFW, kung uuwi na po sila sa Pilipinas for good, apply na kayo sa JAC Liner. Mga kababayan nating OFW na nais umuwi ng Pinas at mag-apply sa JAC Liner. Ito po si Kuya Roel Caragay. Dito po sa bus number 8822, biyaheng Dalahican, LRT Buendia via ACTEX, mga kaibigan.
LLI Bus 1819. Lucena Alabang. Alabang with Kuya Steven Papi! Yan na, may sasakay na po tayong isa, mga kaibigan. Mga kaibigan, may sasakay na po tayo. Alabang po, mga kaibigan. Dahil po radyo na, TV pa. Alam na this. Alagang Jack, alam na this. Thank you very much. 8905 JAC Liner.
Sino po ang Cubao? Alam na this. Meron na pala John Anthony Lookalike 1501 LLI Bus, mga kapuso. Yan, eto na. Kaway-kaway. Alam na this.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.